Isa nga sa pinakamahalagang mensahe na ipinakikita nila Alden Richards at Maine Mendoza ay ang walang makakasira sa kanilang mga pinaghirapan dahil na rin sa kabila ng mga bashers at chismis at mga issue na napatunayan nilang matatag sila bilang individual at bilang magkapartner sa kanilang mga proyekto. Dapat nga talaga ay hindi nila pinapansin ang mga bashers na ito dahil masisira lamang sila dito. Kung dati nga ay talagang hinahanap-hanap na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang katahimikan ng kanilang mga karir. Ngunit iba na ngayon dahil napakasikat na nila at kahit kailanman ay hindi na sila dapat nagpapapansin ng mga bashers. Dahil sa bandang huli sila lang ang masisira dito. Hindi na rin kasi matitinag ang kanilang relasyon sa mga opinyon ng iba. Ipinakita na nila na kaya nilang protektahan ang kanilang pagkatao at hindi nila hahayaan ang mga negatibong komento ay makakasira sa kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Kahit na ang mga bashers ay patuloy na naglalabas sa kanila ng hindi magandang opinyon, hindi na nila ito pinapansin at sa halip mas pinili pa nilang mag-focus sa mga magagandang bagay na nangyayari sa kanilang buhay. At ito nga ang proyekto na ginaganapan ngayon nila Alden Richards at Maine Mendoza. At kung sakaling matutuloy ang kanilang movie ay talagang napakasaya nila. Hindi na dapat nila pinapansin kasi ang mga bashers dahil kahit magkapelikula sila or teleserye o kahit anumang proyekto ay talaga namang lilitisin sila neto at talagang kukutyain. Kaya kahit ano pang gawin nilang katamaan sa kanilang mga buhay ay hindi palalampasin ng mga bashers ito. Kaya dapat ang payo ng buong AlDub Nation ay wag na nila itong patulan dahil sila rin naman ang matatalo dito. Marami na nga ring umaasa at hindi lang ito ang AlDub Nation, ngunit pati ang publiko. Ito ay ang masaksihan nila ang talagang naging pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards sa mga paggawa ng mga proyekto. Ito naman kasi talaga ay swak na swak at bagay na bagay sa kanilang dalawa. Alam ng publiko na ito ay hindi pilit lamang na nakikita nila ngayon sa iba't ibang artista. Nakala mo ay talagang wala namang kinalaman at bakit pa sila pinagtatambal. Katulad na nga ng mga ipinapartner kay Alden Richards. Nakitang-kita naman natin na kung pagsasamahin ay parang magkapatid lamang, parang mag-ate or minsan pa nga ay parang tita na ni Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman na tanging si Maine Mendoza lamang ang nababagay para kay Alden Richards, lalong-lalo na sa optics. Kitang-kita naman kasi dito at napatunayan na noong kalye serye pa na talagang bagay na bagay ang dalawa. Makikita mo sa height, sa build ng katawan, lalong-lalo na sa pag-uugali na talaga namang kitang-kita natin na swak na swak talaga. Si Maine Mendoza nga ay isang nakakatawang nilalang, napakakulit at talagang napaka-agresibo na contrast naman kay Alden Richards na napakatahimik, hindi mapalabiro at tamang kinig lamang. Kaya dyan mo talaga malalaman na swak na swak si Maine Mendoza at Alden Richards. Para nga ito na match made in heaven na dati pa nilang titulo. Hindi kasi sila nagsasapawan. Hindi katulad ng parehong madaldal na babae at lalaki. Hindi mo alam kung sino ang nagpapasikatan sa kanilang dalawa. Taliwas naman ito kay Alden Richards na alam naman natin na talagang swak na swak pagdating sa mga batuhan nila ng linya ni Maine Mendoza. Kaya kung tatanungin nyo ang buong AlDub Nation at publiko, kailangan na ring manindigan ni Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay masimulan na nila kung anuman ang nananais nilang gawin. Hindi na rin kasi sila bumabata at talagang kailangan na nila itong gawin para na rin sa pag-unlad ng kanilang mga karir. Ika nga ng AlDub Nation na pwede na silang mag-retire dahil sa kayamanan na nila ngayon at napatunayan. Ngunit kung ang gugustuhin nila ay magpatuloy pa, dapat na nila itong gawin. Baka sila ay mahawakan pa ng kanilang management. Matagal na nilang pinatunayan yan. Tulad nga ng relasyon, may panahon na kailangan nilang magdesisyon para sa kanilang mga karir at personal na buhay. Ngunit ang pinakamahalaga dito, ang lahat ng ito ay pinatunayan na nila. Ang samahan nila ay nakita na ng madla at dapat na silang umamin dito. Nang sa gayon ay matigil na ang pambabash sa kanila. Naghihintay na rin kasi ng isang malinaw na sagot ang buong publiko, lalong-lalo na ang AlDub Nation, kung anuman ang maging desisyon nila sa gagawin nilang pag-amin. Hindi na rin kasi matitinag ang kanilang pag-iibigan kung ito ay tunay man o hindi. Dahil yan ang mga bashers na linyahan na alam naman natin ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang ugnayan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Pinatunayan na nila sa atin na tunay ang pagmamahalan nila at hindi laging kailangang ipakita ito sa publiko. Kung hindi, dapat rin maging pribado ito para na rin sa kanilang mga pribadong buhay na alam naman natin na hindi natin pwedeng sakupin sa kanilang dalawa at kunin. Yan na lamang ang natitirang buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards pagdating ng pag-aartista, ang iwanan sila para magawa kung anuman ang gusto nila sa kanilang tagong oras. Yan naman kasi talaga ang kulang sa mga artista, kaya nagkakaroon ng burning. Ito ang pagsasama sa kanilang personal na buhay sa kanilang mga trabaho. Kaya ganyan-ganyan na lamang masira ng maaga ang kanilang karir. Magandang na-manage ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga ganitong bagay sa simula pa lamang, dahil nga naman si Alden Richards at Maine Mendoza na lamang ang natitira na pinakamagaling na artista at dapat ay hindi sila malaos dahil ang mga papalit sa kanila ay mga wala ng kwenta, ang mga mukhang pera na lamang, at lalong-lalo na ang hindi nirerespeto ang pag-aartista. Kung tatanungin nyo ang respeto na ibinigay ni Alden Richards at Maine Mendoza sa larangan ng industriya ng pag-aartista ay napakalaki nito. Napakalaking market ibinigay at iniambag ni Maine Mendoza at Alden Richards sa Pilipinas. Dahil ang fans nila ay talagang global. Nag-uwi dito ng maraming pera, maraming mga trabaho, lalong-lalo na mga revenues ng mga O F W natin. Kaya talagang ganyan, dapat na lang irespetuhin din natin kung ano man ang gugustuhin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang nakapagtataka dito, bakit sa igsi lamang ng panahon na pagkasama nila noon ay nakapagtataka na pare-parehas lamang akap pa ang hakbang nila pagdating sa kanilang mga trabaho at trajectory sa buhay-buhay. Nagsimula nga ito dun sa McDonald's ni Maine Mendoza na tila ginaya naman kagad ni Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman na talagang ang pag-uusap nila ay constant at hindi ito nahinto. Kaya kung tatanungin ang buong AlDub Nation ay mas papabor ito kung sila ay magre-retire na sa kanilang pag-aartista.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!